Marahil ngayon, nasasaktan ka dahil sa mga rasong hindi mo maipaliwanag sa iba.
Binili ng asawa ko ng ano. Ano ba to? Mr. Liempo, pero chicken ang nadala. Ano? Liempo, pero chicken ang binili. Wow. Sarap na. Saka may ano, toyo. May sili naman dito, may sili. May sili. Ito natin ang sausawan na may sili. Yan, tikman natin. Masarap. Sausaw natin. Wow, ang sarap. Kain na naman mga kalals, mga kusog, ulam. Andok. Liempo ay Mr. Ano, Mr. Liempo, pero manok ang nabili.